Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Herlene Budol, o mas kilala bilang Hipon Girl, ay muling nagpakilig sa mga netizens, hindi lang dahil sa kanyang acting at pageant achievements, kundi pati na rin sa kanyang active na partisipasyon sa fiesta ng kanyang bayan. Tubong Angono, Rizal, si Herlene ay masayang nakisaya sa selebrasyon ng kanilang taunang fiesta. Isang video ng kanyang lively at heartfelt na pakikilahok ang mabilis na nag-viral online. Sa video na shinare niya sa kanyang Instagram account, makikita si Herlene na masiglang sumasayaw kasama ang mga tao sa gitna ng masaya at makulay na selebrasyon. Pinakita niya ang kanyang masayahing personalidad nang hawakan niya ang isang fire hose at nagbiro sa mga tao sa pamamagitan ng pag-spray ng tubig sa kanila. Sa isang punto, umakyat pa siya sa parang fire truck at nagpatuloy sa pagbibiro gamit ang hose, na talaga namang ikinatuwa ng crowd. Ang kanyang energy at pagiging simple ay talagang tumatak sa mga viewers, kaya't maraming humanga at nagpahayag ng papuri. Sa kanyang caption, binati ni Herlene ang kanyang mahal na bayan ng Angono. Happy Fiesta Angono Rizal 2024, na nagpapakita ng kanyang pagmamahal at koneksyon sa kanyang community. Kayo ba, anong pinakamasayang memory niyo sa fiesta ng inyong bayan? Share niyo sa comments.